Ikinalugod ng mga senador ang paglagda ni Pangulong Rodrigo Duterte sa 2019 national budget, gayon din sa masusing pag-aaral na ginawa rito. Anila, marami nang naipatupad ang mga proyektong nabinbin dahil sa pagkakantala ng pagpasa sa pambansang budget. Ang sentro po ng balita niya mula kay Pauline Requesto. Yes, Pauline.
Itinuturing na tagumpay ng mga senador ang paglagda ni Pangulong Duterte sa pambansang budget. Ayon kay Senate President Vicente Sotto III, tagumpay para sa mga Pilipino ang pagpirma ng Pangulo sa budget at pag-veto sa nasa 95 billion pesos na halaga ng infrastructure projects na labas sa priority programs ng pamahalaan. Samantala, sinabi naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na pinatunayan lang ng pagpirma ng Pangulo na kwalipikado ang ginawa ni Sotto na aprubahan lamang ang mga probisyon ng budget na ipinasa sa BICAM. Paliwanag pa ng senador, may legal na batayan ang line item veto ng Pangulo at hindi dahil kinatigan siya ng Senado. Pinagpugayan naman ni Senator Panfilo Lacson ang Pangulo at kanyang economic managers sa pagpasa ng pambansang budget na walang pork barrel. Ani Lacson, posibleng kasama sa 95 billion na vinito ng Pangulo ang 75 billion pesos na realignment ng Kamara at 20 billion pesos na insertion ng ilang senador. Matatandaang naudlot ang pagpasa ng pambansang budget dahil sa impasse o hindi pagkakaunawaan ng dalawang kapulungan. Pauline Requesto para sa Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Pauline Requesto.